Ang iba-vlog ko naman po ngayon ay ang pag-uwi ko ng Pilipinas.
Welcome to my vlogs, Vicky Chan Japan Japan.
Nandito po ako sa Narita Airport sa Japan. Ayan ang view ng Narita Airport. Naghihintay ako ng aking pag-check-in ng bagahe. Dito muna ako sa taas dahil maaga pa ako. Na-videoan ko ang loob ng Narita Airport. Ang laki-laki niya, ang lawak-lawak niya. Uwi po ko ng Pilipinas, kaya ang isi-share ko naman sa inyo ang pag-uwi ko ng Philippines. Naghihintay ako ng check-in ko papuntang Philippines. Ang lawak ng Narita Airport. Magbabakasyon muna tayo sa Pilipinas ulit dahil may aasikasuhin tayong mga bagay-bagay na dapat asikasuhin. Ayan, kasama ko nga palang aking daughter.
This procedure is recommended by the World Health Organization.
Ayan, andito na kami sa loob ng eroplano at ang aking pwesto ay malapit sa bintana.
The treatment is necessary to avoid
Kaya kuha-kuha ko ang mga view ng labas sa eroplano. Ang ganda ng ulap. Ayan, ang ulap puting-puti siya.
Ito na ang baba.
Ayan, pati pagbaba ng eroplano ay kitang-kita ko ang mga bahay-bahay.
Correct.
Ang liliit. Ang ganda ng view na
Loob ng bahay. Ito na siya.
baba. Yan ang baba ng Philippines. Ito na yung ilog, oh. Ang liit ng mga bahay. Ganda pala magpwesto sa tapat ng bintana.
Pababa na kami, pababa.
Ayan ang aking daughter, malapit na kami bumaba. Salamat naman sa Diyos at magandang aming biyahe. Kahit may bagyo sa Pilipinas ay magandang aming biyahe. Ayan po, lumapag na ang aming eroplano papuntang Ninoy Aquino Airport. Ayan. Kaya habang naglalakad, nakita ko ang jeep, nagpa-picture ako. Sa siburi ko ang jeep na papicturan. Ayan, naghihintay ng sundo. Dito kami sa number 11 susunduin. Kumain kami sa Chowking.
Po,
May halo-halo.
May halo-halo.
Bakit?
Set na siya. Ayan, papunta naman kami sa uwi pala namin ito muna sa Bataan.
Baba ng tunnel.
Papuntang Olongapo. Ayan. Punta kami ng Olongapo, Bataan. Punta kami sa KDR. KDR. Magkakape kami sa Daniel. Daniel Coffee. Ayan, KDR. Adventure Cup. Diyan kami magkakape. Pasok tayo sa loob. I-share ko sa inyo ang magandang view dito sa KDR. May coffee shop dyan. Kape-kape muna tayo. Maulan ang panahon. Kaya kape-kape tayo. Kaya habang kami naglalakad ay maulan. Ang ganda ng view. Ang ganda ng mga ilaw. Naulan nga lang. Hindi ko masyado na videohan ang loob at ang labas dahil naulan. Ayan, nakapandong pa ako dahil naulan-ulan dyan. Kahit naulan, tuloy lang ang buhay para mabidyohan natin dahil minsan lang tayo makapunta dito. Ayan ang kapaligiran niya. Ang ganda-ganda. Pasok kami sa loob ng coffee shop ng Daniel Coffee. Dito kami magpapalipas muna ng pagkakape. Kape-kape muna tayo, mga guys. Picture muna. Ayan ang aking daughter and friend. Sa labas. Ayan, Daniel Coffee. Andyan sa loob. Picture muna. Itong aming mga o-orderin. Masarap ang kanilang kape. Ayan ang aking friend.
Ayan, dito kami sa ano ngayon, sa Bataan. Daniel, Rock.
Daniel, Sa Bataan,
Bataan. <laughs> Diba? Nagkape-kape kami dito dahil naulan.
Ayan, ang aming kape. Akala ko pipicturan lang kami pala eh. Video. Ang aming kinain dyan. Kape muna sa masarap na mga kape. Picture muna sa magandang view dito sa loob ng coffee shop ng Daniel. Ang aking mga kasama.
Ayan, pauwi na kami. Thank you po sa mga nanood. Please subscribe, like, comment, and share sa aking mga video. Susunod dito ang pag-check-in namin sa aming hotel. Subaybayan niyo ang aking mga YouTube channel.